Isa ito sa pwede mong madaanan kung balak mong puntahan ang Gambodes Falls. Mahirap at di madali. Sa nakikita nyo sa video mga boss ay ang mga kabataan na galing dato sa Lumay, Marilog District. Isang mahabang lakaran at mahirap na daan ang kanilang tinahak. Papuntahan lamang ang napakagandang Gambodes Falls dito sa may barangay Gambodes, Arakan, North Cotabato. Ito ang nagpapatunay na kahit gaano man kahirap ang iyong paglalakbay, marating at maabot mo lang ang isang napakagandang gawa ng kalikasan, ang Gambodes Falls ng Arakan, North Cotabato. O ano, tara, samahan niyo pa rin ang aming team at sabay-sabay nating tuklasin yung isang ipinagmamalaki ng Barangay Gambodes, Arakan, North Cotabato, ang Gambodes Falls. Let's go! What's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog na naman po ang gagawin natin ngayon mga boss. And yun nga mga boss, ngayon lang tayo nakabalik na maka-adventure ulit. And for this time, andito tayo sa may Arakan, Arakan? Sla, <laughs> Arakan, North Cotabato mga boss. So particular dito tayo sa may uh, Barangay Gambodes yata ni. So pupuntahan namin yung Gambodes Falls or yung uh, cascading waterfalls dito sa may Arakan, North Cotabato mga boss. So dito kami nagpark sa kanilang sentro, barangay. Ayan, so daw, dyan daw sa taas, yung naalala nyo, nagpunta kami ng Usambak Falls and uh, Torres Falls, andun yun sa taas. So, uh, sumpay lang isa sa Usambak ug Torres Falls ng Gambodes dun sa baba. Yun yung pupuntahan namin. So, yun nga mga boss, so samahan nyo kami sa aming adventure for today dito sa may Arakan, North Cotabato. Tara! Alright mga boss, so kung pupunta kayo dito, uh, ang entrance fee pala mga boss, bibigyan ko lang kayo ng idea. Entrance fee is fifty pesos. And then, uh, libre naman yung park dito mga boss. Okay? Pero kailangan talaga kayong kumuha ng tour guide, which is two hundred fifty pesos na sa isang guide. So, kahit ilan kayo, basta isang guide, two hundred fifty pesos. So, fifty pesos yung entrance fee, two hundred fifty pesos yung tour guide natin papuntang Gambodes Falls. And then, kung gusto, kung gusto nyo kumuha ng uh, may cottage naman dun, kung hindi nyo naman gustong kumuha ng cottage, walang, walang problema, pwede kayo sa tabi-tabi lang. But kung marami kayo or marami kayong dalang pagkain, mas maganda mag-cottage kayo, which is two hundred fifty na din yung cottage. So may, may mga maliliit na cottage, uh, one hundred or one hundred fifty. Yun, yun yung mga choices nyo dito kung pupunta kayo dito ng Gambodes Waterfalls.
Gambodes Falls, so tinatawag.
Right mga boss, so mo ni nami sa Barangay Gambodes. So mo ni ang tour guide. Ayan, si si pangalan mo is?
Si Janjan.
Oh, Jan Jan. Kung mo ni mo diri sa Gambodes, pwede si Jan Jan na mo guide sa inyo. But basically, kato sa mong parkingan sila na may muhatag kinsay mo guide dito. So lang bayad lang gud ta two hundred fifty, di ba?
Oo.
Oh, two hundred fifty. Masig pila na mo. And then mo ni mong dalan. Uh, estimate time na baktas dito nasa mga twenty to thirty minutes. Average lang na siya na baktas. Doon lang siya mga boss. And ma-enjoy na nimo ang nindot og limpyo na tubig di sa may Arakan, North Cotabato. Tara, kasama ko nga pala sila ano mga boss. Yun sa mga maingay sila King Davao Explorer, Yuri, Jay Lacuachero, Tomyang Laagan, si Teryang Vlog and Makoyski T V. Let's go! Alright mga boss, kaning uh, Gambodes Falls is napatungan ni siya sa barangay sa may Baganihan. And then dito sa Baganihan, kung ma-check niyo ako mga vlog, yung puntahan namin yung Usambak Falls at saka Torres Falls. Itong Gambodes Falls, baba lang ni siya gamay.
Ha? Medyo.
Ayan mga boss, nakikita niyo yan? Ayan, kung alam niyo kung ano yan. Yan yung ginagamit sa mga fast food like Jollibee na pinapamprito ng uh, french fries. Ito yung uh, palm tree or palm oil. Yan, so according to Kuya Guide na si Janjan, ang ilahang per kilo na karon sa palm oil diri is nasa sixty pesos. Ewan ko na lang kung magkano niyan sa market.
Alright. This is it. Ito na yung uh, pababa papuntang Gambodes Falls
Saan na yan?
Dito ang dito sa kabila, hindi dyan.
or cascading. Ayan. So ito na yung view. Yun na yung Baganihan mga boss. So yung uh, river or yung falls nandun sa gitna. So napagitnaan niya ng Baganihan saka ng Arakan. Arakan. Social.
Hello, takay.
Whew. Grabe. thirty minutes man ako ni-deliver mga boss. Meron man akong i-deliver na parcel. Alam mo kung saan to i-deliver. Yan o. Diyan.
Dito man boss, oh kato pinakatumot.
Shopee! Yung naglisod-lisod magwala eh. Woo! Woo! Di ba ba namin? Saan ba i-deliver?
Ayos ah. Pero palitan na na. May, may bago kami ano YouTube channel. Ano yun?
Hindi na.
Magjowang Lakwatsero.
Hindi, Baktasero.
Ay, baka zero.
Ah, dadaan na tayo sa bituka ng manok.
Ito dali kita na po.
This is it. So ito na yung pababa mga boss. Papuntang falls.
Dadaan na tayo, video.
Ayan.
Dadaan na tayo sa bituka ng manok, mga guys.
Diyos ko punta mag-drone diri oh habang panaog. Woo! Tingnan niyo lang mga boss. Habang naglalakad ka, tingnan niyo yung view. Ayan. Sobrang ganda. Try niyo puntahan dito mga boss sa Gambodes Falls. Hindi pa natin nakita mismo actual yung uh, cascading. Sabi naman ni ano, Yang Yang, sulit daw. So tara, excited na ta excited na tayo mga boss.
Right. Ito na yung view. So, dito na daw. Wow! Yun na yun mga boss, oh. Yun, oh. Yan. Makikita niyo yan. Yan na yung Gambodes Falls.
Ay, Freddy.
Tara!
Pa-picture na po tayo.
Di na, mare, lahat na tayo marunong lumangoy.
Kasi
Charot!
<laughs> Charot. Marunong ka nang lumangoy, bro?
Ay, pwede ikaw dala ni kay.
bebe, ano ni?
So, picture! Ay, doon tayo mag-picture, John!
Ayan na, ayan na, ayan na, lumipad na ang drone. So, kompleto na naman tayo ang ang Team Adventure.
Yan, oh.
So, yun.
One.
Baba pa ta dara, baba. Wala na dara.
So ngayon, pababa na kami.
Oh, last na baba na.
Mga twenty minutes na lang. Yes. twenty minutes na lang. Hmm?
Ay, kuan man mo ni nakuwala sa kuan ang naay follow follow mode kay ang kuan spark.
Alright. Dito na kami mga boss. Sobrang ganda. Diyan kami. You know. So, diyan kami na cottage mga boss. That is two hundred fifty pesos. And ito na yung view. Whew. Hinduta. Grabe ha, ben. Oh.
Oh. Wow. Wow. Wala pang tao, kami pa lang. Ay. Wow. Linaw ng tubig. Ito na yun mga boss. Ito na yung cottage namin. Whew.
Yo.
Ganda. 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 Wow.
Kaya gud na.
Puti gud kay kadaratan. Tatlo pa kayo ng tapad, puro nakaputi.
Yan yung pagkain namin mga boss.
May lamay.
Oh. Whew. <laughs> Ganda. Sobrang ganda dito sa Gambodes mga boss. Napakadali lang dito puntahan mga boss. Uh, from the parking area sa motor namo, pabad pa baktas diri nasa mga thirty minutes lang yung pinaka pinakamataas, depende na yan sa pacing. Pero yun yung thirty minutes average na yun siya mga boss. Pag pagkadating mo dito, nako, sobrang ganda na. Tingnan mo lang. Ayos. Linaw pa ng tubig, oh.
The ashes of morning, the darkest night, when the call of the bluebird fades, I listen for the whispered melody of your poetry on the page.
When the heartbeat of heartache is heavy and weariness adds to the weight, I think of you and everything you gave, so I could feel the rain, the roots beneath my feet, the thread that runs through me is all the peace I need. I find you in the garden of the mother tree, surrounded in a halo of the sun. And I'm reminded of the morning light by the dawning of love. All the roots beneath my feet, the thread that runs through me is all the peace I need.
Alright mga boss, ito sa Gambodes Falls, nasa tulo ka murag swimming pool. Kung nakita nyo sa drone kanina, may tatlong falls, ay may tatlong pool. So kami dito kami naligo sa baba sa pinakauna, ayan. So dyan daw sa ilalim may may maliit na kuweba lang dyan. So papasok na yan sila. Tingnan niyo. <laughs> Ah, oy, di na masigo, si Jay palandaan.
Anak, hindi ka maigo ba?
<laughs>
Maigo, maigo, maigo.
Sunod kami sa kuweba. Papasok ko sa ibang dimension. What's up mga boss? Uh, dito kami ngayon sa isa sa mga sikat na uh, tourist attraction dito sa may Arakan, North Cotabato, dito sa may Barangay Gambodes mga boss. So andito kami sa may secret cave. The secret cave? <laughs> Secret cave! Ayan! So dito kayo, andito ngayon ang Team Adventurer. Yeah! Yeah! Andito kami sa Narnia.
Dito na kami sa Lango. Nice tol, napakagandang spot dito sa loob.
Oo nga.
Oh, oh, ang ganda.
So,
Oh, eto ang falls, oh.
So andun kami, andun yung talagang anong-anong tubig, bagsakan.
magtatago muna kami. Oo. Yun o.
Pero nasa ilalim kami.
Nagtago-taguan kami.
Tatago kami.
Nasa above sea level, under the water.
Sobrang, re- sobrang relax dito mga kalakotsero.
Oo, tama. Sobrang relax.
<laughs>
Dako.
Yan, nagawa siya.
Oh, kumusta ang Narnia? <laughs>
Diyos ko, Lord! Ano ba? Doon na kay mga ko.
May nakita kami isang spot ni Jay na maganda mag-imo-imo. Alam mo, alam mo na itong ano, guro ko na si Master Jay Lacochero, ganyan.
Maganda, maganda yung pa.
No? <laughs> Ayun, no? Ayun, no?
Di, andi dito, habang.
Oh, dito, dito, dito yung video.
Ganun.
Ayan. Okay, ito yung uh, second tier. Yung kanina, yung third tier yun sa baba. So, pupunta natin yung first tier sa taas konti. So, tara, kasama ko si Jay Lacochero. Ah. Oh.
Sabi, marami talagang spot na pwede kang mag-enjoy dito sa Gambodes Falls mga boss. Kung nakikita nyo lang, kung nakikita ko, kaharap ko, habang nililigo ako dito sa falls, nako sobrang ganda. May ma... Alam mo kung anong nakaganda dito kasi andito ka, makikita mo yung mga burol, maliliit na burol sa harapan ko. Tingnan mo ha. Ayan o. Oh. Ayan o, burol. Ayan. Habang ganyan yung background mo. Ito. Ayan. Dito lang yan sa Gambodes Falls mga boss, or Cascading Waterfalls. Dito sa may Arakan, North Cotabato. Ayan, so ito na yung uh, mataas na parte dito sa may Gambodes mga boss. So marami talagang cascades. Ito maganda talaga ito, Instagrammable yan. And then dyan, sobrang linaw ng tubig. And then tingnan mo yun dyan, parang infinity pool kung tawagin. Diba? Kung makikita mo sa video, aray.
Kami ni Boss Gerson,
Diba? Makita mo yan. Tingnan mo si Jay Lacachero, ito yung burol, mga bundok na makita mo. Sobrang ganda dito mga boss. Arakan, North Cotabato, amazing. Hmm.
Yes, ay pa.
Pauwi na kami mga boss. Kita-kits dun sa taas. Tara.
Bye-bye!
<laughs> At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming adventure dito sa may North Cotabato, Arakan. And to be particular sa may Barangay Gambodes mga boss. At pinuntahan nga namin itong Gambodes Falls or yung Cascading Waterfalls na tinatawag nila dito mga boss. Okay, so sobrang sulit yung pagpunta namin. Kasama namin yung Adventure Adventurer Squad. Yan. So wala lang si ano, si Attorney Miko at saka si Rema. And yun na nga mga boss. So maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. And please don't forget also to click subscribe button and bell notification para maging, para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay? Once again, maraming maraming salamat. Kita-kits sa susunod vlog. Bye-bye.